Oo nga.
Ay pa rin, matigas pa rin no, pag may spring na, no? Wala pang bulitas yan.
Hindi napunta sa kanal eh.
Hindi napunta sa kanal yung ano. Ah, yung ano, capsule.
Oo, yung capsule hindi napunta sa kanal eh.
Ayun, ayun, ayun. Ay, adjust mo muna bago sikipan, nong. No? Ayun. Kaya mahigpit. Yun. Sumobra.
Hindi napunta sa kanal yan. Nakaw.
Lumalaban ng spring, no? Ano?
Malaban talaga ang spring yan.
<laughs>
Ito, ito. Saway ka.
Ay, lumusot, nong.
Kaya nga eh.
Yan, yan.
Gago.
Tumagilid.
Wow. Ay, bulitas dito yan.
Doon yun, sa, doon yan, sa isa. Tatanggalin ulit ang bulitas.
Oo.
Kaya ako maganda.
Uy!
Sige.
Eh, ngayon, ayaw mo naman matanggal.
Sige, i-ano mo muna. Ilag, ituwad mo lang. Huwag lang gumulong. Ayun naman ngayon.
Ah, malupit ka saway ah.
<laughs> Ay, matanggal naman ngayon yung bulitas. Tatanggalin mo, ayaw na.
Saway ka.
Di malaban tayo, wala bang hawak si Tatay Luis eh? Ako nagtaka ko anak mo tayo, wala ba raw hawak? Wala, wala raw hawak.
Ano ah. Nabot si Manong ng gabi. <laughs> Dahil sa selector na yan, no?
Oo. Ang ano? Ayaw mo, wag. Gago.
<laughs> Okay.
Sige, gasa mo na. Ito, gasa mo muna to.
Patuyuin ko lang, nong.
Sige, pag mo. Tayo.
Buhatin natin dito, Nong.
Eh, lalagyan ko rin.
Dito, sa unahan dito.
Tatakbang ko to eh.
Ha?
Tatakbang ko.
Tatakpan.
Meron pa naka-open.
Okay, dito. Buhatin natin dito. Para maluwag tayo dito. Ha? Nong, dito oh. Lagyan ko karton. Walang ano jeep ah. Okay.